Ano ba yan si ate? Gusto ko lang naman makipag-close sa kanya. Gusto ko lang naman makipaglaro sa kanya.
Hmm.
Sabihan mo, don't give up. Just continue loving your ate. Mahalin mo siya. Kasi di ba ang turo natin, do unto others. So, kung sige ka lang bigay ng love, bigay ka lang ng love, eventually, babalik yan.
Hmm.
<clears throat> Babalik <laughs> yan.
<laughs> Masyado ka nga, nag-hormonal ka na.
Ganun yan.
<laughs>
<laughs> So, yung teenage years is a very important years yan ng development ng mga anak nyo.
Yeah. Yes.
So, yan yung may hormonal changes din ang, 'di ba, na topic namin na merong hormonal changes ang mga babae na kailangan ng intindihin ng mga mister. Marami po naka-appreciate doon sa mga video na yon.
Mhm.
Also, ang teenagers din, and that is boy or girl, dadaan din yan sa a lot of hormonal changes kasi nag-growth spurt sila.
Yes. Mhm.
Meron silang mga nararamdaman sa katawan nilang, ano ba to, kakaiba, hindi nila intindihan.
Hindi nila naiintindihan.
And even their characters will also change.
Change.
So, papasok na yung insecurities like, lo, hindi ako matangkad. Ay, ano ko, marami akong pimples.
Bakit may pimples? Mm.
So, ang daming papasok, no? Ang dami din nakukumpare nila isa't isa sa classmates. So, maraming insecurities yan. We should be the one to understand that. Kung hindi nyo naintindihan kasi, ang ending mapapagalitan nyo talaga ang teenagers nyo araw-araw kasi parang iba yung ugali, ganyan.
Mm.
But always remember, ang teenage years po ay dumadaan lang po yan.
Mm.
Actually, pag natapos na yung teenage years niya, nagiging adult, matured, nag-change naman din sila eh.
Mm.
Ibig sabihin, yung age na yan, yan yung dapat intindihin natin. Nag-away yung teenager, ang kapatid na younger.
And kapatid. Kasi usually, itong mga nagti-teenager nating mga anak, laging mainit ang ulo kung mapapansin nyo. Tapos, hindi maiwasan, talagang <laughs> nakikipag-away sila sa mga kapatid nila. 'Di ba? Pag nagti-teenager, lagi silang parang pagising pa lang mainit na yung ulo.
Kasi ang teenager, parang in a sense perfectionist. Pag nakita nila yung kilos or kahit pronunciation lang nung younger, parang naiinis na sila kasi ano ba yan, mali na yan, mali naman yung words na yan, mali yung, oh, na mabilis sila na annoy.
Hmm. Sinisita nila. Hindi. Yeah. And also, mabilis sila ma-annoy. Kaya, nagkakaroon tuloy sila ng away ng mga kapatid niya. So, pag ganon, ano yung dapat natin gawin para maiwasan ang sibling rivalry during sa teenage, pag meron kayong teenager sa bahay?
Oh, kasi ang natural reaction mo dyan is papagalitan mo yung teenager eh. Kasi sabihin mo, bata pa yung kapatid mo, huwag mong ganyanin.
Mhm. Sisitahin mo, sasawayin mo. <laughs> Huwag mong awayin.
Huwag mong awayin. So, Ang ending, ma-feel tuloy ng teenager, eh, nasa stage pa yan siya ng confusion of becoming a teenager, tapos babanatan natin, baka may masabi ka pang mabigat, that would become additional burden as a teenager, no?
Yeah. Mm-hmm.
So, siyempre, andyan pa rin yung sasabihan natin na, oh, masyado, kalma ka lang sa kapatid mo, okay yon. Pero wag yung ikaw ha, ikaw ngayon ang mas matanda, ginagano, mas, pag ganun, mali na kasi masyado ka namang galit.
Mm.
Pwede mong sabihin, kalma ka lang, wag mo lang ano, intindihin mo lang yung kapatid mo.
Yes. Alam mo ano mangyayari doon? Yung teenager mong anak, mas lalong maiinis doon sa kapatid niya.
Mm. Mm, correct.
Kasi lahat na lang ng kilos niya, sinisita mo, pinagagalitan mo, pag konting away lang nila nung kapatid niya, siya ang papagalitan mo.
Mm. Mm.
So, ang ending tuloy, yung teenager, mas lalong magre-rebelde, mas lalong magagalit sa kapatid niya.
Correct. Mm.
'Di ba? So, ano ang dapat nating gawin? Ano yung ginagawa natin?
So we focus on the other one na mas mataas pa yung pasensya.
Nakita nating nag-work na hindi nagti-teenager, <laughs> na hindi dumadaan sa teenage stage.
<laughs> Oh, or sabihin na lang natin, kunwari na lang, puro teenager ito. Pero saan doon ang mas may mataas pang pasensya sa dalawa?
Yes. Yung nakikitaan yung mas understanding and mas patient.
Sino yung mas may understanding? We bank on the patience. Yung saan yung understanding niya, we bank on that. Ibig sabihin, yung isa na nakakaintindi, sasabihin niya, ano ba yan si ate, gusto ko lang naman makipag-close sa kanya, gusto ko lang naman makipaglaro sa kanya.
Mm. Mm.
Sabihan mo, don't give up, just continue loving your ate, mahalin mo siya. Kasi di ba ang turo natin, do unto others. So, kung sige ka lang bigay ng love, bigay ka lang ng love, eventually, babalik yan.
Mm.
<clears throat> Babalik yan.
<laughs> Masyado ka nga, nag-hormonal ka, Dad.
<laughs> Ganun yan.
<laughs>
<laughs> So yun ang ituro mo. Kasi yun na nga eh, do unto others eh.
Mm. Mm.
Kung gusto mo ng love, give love. Yun ang rules doon eh. So, bigay ka lang ng love, bigay ka ng understanding, bigyan mo ng respect, bigyan mo ng regalo, kung may time pa, bilhan mo ng konting, yung anak ba, yung kapatid ang magbibigay, may bibili siya, bilhin ko to para kay ate.
And respect. Yeah.
So, mafe-feel nung isa na mainitin ng ulo na minamahal pa rin siya nung isa,
And tinatanggap siya.
o tinatanggap siya, oh,
Kung ano siya, yeah, yung init ng ulo niya hindi pinapatulan. Tanggap na tanggap lang siya kahit na mainit <laughs> lagi ang ulo niya.
mm,
So pag ganun, magbabago yon. Yung teenager, ma-realize na, uy, mahal nila ako, tinatanggap nila ako kahit na ganito na.
mm,
Kasi siya mismo, alam ko, hindi niya naiintindihan yung nangyayari kasi Teenage stage nga eh.
mm,
'Di ba? So, pag ganun, mas male-lessen yung away nila.
Oo,
Which is, alam nyo, napansin talaga namin kasi yan yung ginawa namin sa kids namin.
mm, mm, mm,
'Di ba? Nung si Patty nagti-teenager, so madalas sila mag-away ni Amanda.
mm,
Kay Amanda, kami nag-bank na, just understand your ate, show her your love and understanding and respect.
mm, mm.
Eventually, alam mo, gumanda yung relationship nila.
Ay, they are now best of friends.
Yes.
Patty is 22, Amanda is 17.
Yeah, but they are the best friends.
They are best of friends. So, yan yung dasal namin na ay, pwede palang maging best friend ang magkapatid na ngayon na namin na masagot na pwede pala, no?
Super. Yeah.
Kasi siyempre dati parang paano ba 'to maging kaibigan?
Mm-hmm. Oo, <laughs> nag-aaway.
Oo, kasi kino-correct every salita ng isa, eh, mali daw yung pronunciation.
<laughs>
Oh, grabe, pronunciation lang, i-ano, kami nang bahala dyan sa kapatid mo, kami na mag-correct dyan.
Mm.
So, pero doon na namin iniintindi na teenagers are teenagers.
Mm.
So, they really need a lot of understanding and love and patience, no?
Mm. Understanding and love.
Actually, nagtanong nga yung pinsan mo na anong gagawin daw nila sa teenager nila kasi parating inaawa yung younger.
Mm. <laughs> Yung mga pinsan ko. Palaging mainit ang ulo.
Oh, sabi ko, actually you have to pray for your patience. Ikaw ang idasal mo sarili mo.
Nahabaan ng pasensya mo.
Habaan na ni Lord ang pasensya mo kasi baka parati mo mapagalitan na yung teenager mo tuloy.
Yeah.
Kasi hindi yun ang way. Kailangan ma-feel pa rin ng teenager na tanggap siya, mahal siya, walang ibang classmate na magmamahal sa'yo, kami ang mas makakamahal sa'yo, walang barkadang mas better than us that to accept you. So yun talaga.
Yeah.
So kailangan medyo lulunang ng konti, lununan ng konti pag oh, ano ba hinga ng malalim kasi alam ko parang asarap ng ano eh pag oh, pero anong effect nun pag masyado mo siyang binabangga araw-araw eh dumadaan lang yan eh.
Hinga ng malalim. Ang sarap ng kutusan minsan. Yeah.
At pag nag-change na yung hormonal stage nila and matured and of course we expose them to good words, we expose them to the Bible, mga Bible stories, Bible movies.
And nag-mature na sila.
Eventually yan, nag-ano yan sila, nagmamature na yan sila, no? And then, nag-change. So, no, hindi na kailangan yung masyadong stress.
Yes. So, number 1, love the same but treat differently. Ibig sabihin, lahat ng anak natin, pantay-pantay yung pagmamahal. Walang mas, walang mas less.
Walang lesser, walang na love. So, dapat equal yung love na binibigay natin sa ating mga anak. And silang magkakapatid, mararamdaman din nila yon na pantay-pantay sila. But you have to treat them differently, which means that lahat ng anak natin, they have their own character and personality. They are unique in their own way, right? So, we have to treat them based on their character and personality. Hindi pwede na kung paano mo i-treat yung isa, ganun din yung pag-treat mo dun sa isa.
Same.
Kasi iba-iba sila. Maybe kung ano yung nag-work dun sa isa mong anak, hindi gagana dun sa isa. So, dapat different yung styles ng treatment mo sa kanila. But make sure that your love is the same for all of your children. Yes.
So, kailangan hanapin natin yung, kasi hindi mo pwedeng mabigay yung talent, ano yan, at birth yan eh.
Mm.
So, kung yung isa medyo athletic yung isa, yung isa hindi, hindi mo naman pwedeng pilitin yung isa na maging athletic.
Maging athletic. <laughs>
Hanapin mo yung kanyang gift, then suportahan mo siya doon.
Yung strength niya. Yes.
Kasi kunyari, gusto ko lahat sila basketball player, tapos yung isa hindi niya masyado ma-cope up yon. So magkaroon na naman siya ng feeling of insecurity.
Mm.
Rather doon, hanapin mo yung gifts talaga niya, then you nurture that gift para makita niya na may tataas yung confidence level niya.
Mm. Mm-hmm.
And that is really a lot of different things. So kailangan talagang observe natin, tingnan natin para ma-feel nila na binibigyan sila ng importansya.
Bawat isa sa kanila, binibigyan ng importansya.
Hindi yung gayahin mo ito si ano, gayahin mo ito, bakit hindi mo kaya ang kaya niya?
Yes. Mm-mm.
So ano yon, nagkakaroon yun ng parang insecurity, and the same way doon na yun magkakaroon feel sila ng rivalry.
Insecurity. Mm-hmm.
Meron ding tinatawag kasi tayong middle child syndrome. Kami tatlo yung kids namin. So meron talagang middle. Ang advantage kasi nung panganay, siyempre siya yung first baby.
Mm-hmm.
So masyadong mataas yung attention siya kasi siya yung pinakauna.
Yeah.
So siyempre yung pinaka-last, yung bunso, siya na naman yung pinaka-baby, siya yung pinaka mas maliit pa. So parang siya naman yung masyadong inaalagaan. So may tendency na magkaroon ng middle child syndrome yung nasa gitna.
Mm-hmm.
So dahil alam nyo na may ganon, which is nasa psychology yan, na may middle child syndrome, dahil alam mo na pwedeng ganon, we have to focus also sa ating second child. So dahil alam namin yan, talagang inano namin si Amanda, talagang tutok kami. Ibig sabihin talagang we look at her eye to eye, we give the importance that she needs. So ibig sabihin, walang nakakaramdam sa tatlo na hindi sila favorite o wala naman tayong favoritism.
Yeah. Important, yes. Yeah.
So equal talagang pag oras naramdaman nila yun na patas sila, that will also lessen the sibling rivalry.
Rivalry. And the more that they will love each other.
Correct.
Kasi nakikita nila na patas lahat yung love and attention na binibigay namin sa kanilang tatlo. Another thing is, there should be no comparison. Kasi minsan hindi talaga natin maiwasan na mag-compare. Di ba? Minsan hindi natin sinasadya ng mga parents, but nako-compare natin sila. We have to be very careful with that. Dapat mindful ka pagdating dyan sa comparison na yan. Kasi hindi talaga magandang mag-compare because binibigyan mo ng feeling of insecurity ang isang sibling. For example, sabihin mo dun sa isa na, oh, tignan mo yung ate mo, bakit ang talino, tataas ng grades, nag-excel sa school, gayahin mo, ikaw, bakit ang bababa ng grades mo? Di ba kahit pasado, sasabihin, mababa pa rin, hindi pa rin enough. I mean, pag ganun kasi, ang nangyayari sa bata, nagkakaroon ng insecurity and bumababa ang self-esteem. Kasi of course, naisip nila na parang, oo nga, siguro bobo talaga ako or mas less ako. Na hindi naman totoo. Kasi baka yung isang sibling gifted academically, pero ito isa naman, malay mo sa artistic na side. So, ganun, hindi sila pareho, kaya wag kayong magko-compare. And ang mangyayari ngayon tuloy, pag nag-compare kayo, magkakaroon ng hatred yung bata. Ang mahi-hate niya tuloy, yung kapatid niya, kung kanino mo siya kino-compare. Kaya dapat matuto sila and ang ma-instill natin sa kanila is no matter what happens, silang dalawa dapat, o silang magkakapatid ang magkakakampi. Hindi sila competition ng each other.
Tsaka kailangan natin we vocal tayo sa point na yun kasi natural sa mga bata na parang, 'di ba, parang natural sa magkapatid na nag-aaway or so ibig sabihin kailangan mong vocal ka doon, sabihin mo na hindi man kayo magkaaway, magkakampi kayo.
Yes.
So pag parati nating sinasabi yon, eventually that will na ma-engrave na yun sa puso nila na ganun pala ang dapat.
And lalaki silang mag-best friend.
Correct.
Kasi you'll have a lot of friends, pero iba talaga ang kapatid. Ang kapatid, yan yung matatrust mo. Dapat magkaroon sila ng ganun na relationship na yung talagang trusted nila ang kapatid nila. And yun talaga yung nandyan sa kanilang tabi hanggang-hanggang.
Correct.
Nag-aaway, parati silang nag-aaway ng mga babies pa sila. So natural yun eh, no? Yung isa kinakagat yung isa, yung isa sinasabunutan, no?
<laughs> Sinasabot, sinasakal,
Oh, so common yon, pero doon pa lang
naghahampasan, diba?
papasok talaga tayo to ano na to remind them na bawal yung ganon, no?
Mm-hmm. Yes.
So hindi lang yung pinagalitan mo lang sila kasi natural yung pinagalitan mo eh.
Mm.
Ipasok mo yung the golden rule, do unto others what you want others to do unto you.
Yes.
So nangagat ka, gusto mo ba kagatin ka rin?
Mm. Mm-hmm.
Ay, talaga antayin mo yung sagot niya. Nang hila ka ng buhok. Gusto mo ba hilahin din ang buhok mo?
Hilahin ang buhok mo.
So, kailangan ma-internalize nila yun na talagang engraved talaga sa puso nila na, ay, oo nga, mali pala. Parang ganon, para maintindihan nila yung pagbabago.
Mm-mm. Yes. Siyempre, parang habang bata pa sila, alam nila na hindi dapat nila saktan yung isa't isa, physically or emotionally.
Which goes to the example na natin as a parent.
Mm-hmm.
Kasi, at the end of it all, anong nakikita ng mga bata sa atin,
Yes, yun yung susundin.
yun ang susundin nila. Kung ako as a man, nakikita nilang sinisigawan ko parati ang si wife as a woman, sinasaktan.
Mm. Or sinasaktan, physically.
So isip ng lalaki ko, ganun pala, pwede palang gawin sa babae yan. So kayanin ko tong ate ko, ganun.
Mm.
So which is not good. So kailangan hindi nila nakikita yon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So nakikita nilang peaceful ang relationship. So kailangan yun na nga, happy home lang, no?
Mm.
Chill-chill lang, no? Wag lang.
So, ano pa rin talaga, di ba? Nauuwi pa rin siya sa relationship niyo between husband and wife. Kaya, we should really make sure na by God's grace talaga, yung relationship niyong mag-asawa, dapat make some effort, diba? Give some effort na mapaganda niyo yung relationship ninyo by the help of God.
And also sa mga kids natin, 'di ba? We do yung mga Bible stories.
Yeah. Mga kids pa sila, I really make sure na before bedtime, pagpapatulugin ko na sila simula kay Patricia, <laughs> nung baby pa siya, hanggang kay Amanda, kay Rich, na bago sila matulog, nagbe-bedtime story talaga kami. And Bible stories yung sinustory ko sa kanila. So, nakaka-instill ako at the same time ng mga Word of God. So, it also helps. And also, we made it a habit sa aming family na we pray together every night. Nagpe-pray po kami together and we speak blessings over each other. So, that really helps.
And also, iba talaga din yung ano, nalalabas natin sila, like napapasyal natin, kung saan sila excited.
Yes.
Kahit hindi naman kailangan na abroad, no? Kahit dito lang sa lugar-lugar na mag-overnight kayo sa isang resort, ganyan. Kasi for them, pagka ganon, yung na-excite sila, Nagkakaroon sila ng bonding.
Yes.
So like for example, sa travel pa lang, excited sila kasi may pupuntahan sila. Nagbabiyahe kayo, masaya sila. So nakikreate yung bonding doon.
Yes.
So importante din yung napapasyal natin sila kasi yun yung memories na naiisip nila hanggang lumalaki sila na nakapunta sila sa ilang lugar, na masaya sila, naligo sila sa swimming pool or dagat or anything na nagki-create ng bonding.
Together. Yes.
No, ibig sabihin not all work lang, no, not all studies lang na gagawin nila, kundi alam nila time to time meron din silang relaxation na maka ano din sila, maka-relax din sila together. Kasi kung as a family kayo pumunta, wala yung classmate nila. Sinong kabanding nila, sila lang.
Yeah.
And then they will enjoy each other. Iba din kasi yung bonding kung nasa school ka, siyempre classmates mo yung nagtatawanan kayo eh.
Classmates mo, barkada mo, friends mo.
So maganda rin yung as a family, kayo meron kayong pupuntahan na sila yung mag enjoy enjoy.
Silang magkakapatid. Yeah. Yes. Iwasan din po natin as parents na yung nagsisay ka ng something bad about one of your child sa kapatid. At for example, yung isa mong anak, nainis ka. Siyempre, natural, minsan naiinis ka. Doon ka magsusumbong sa isang anak mo na, ano ba naman ang ate mo, nakakainis.
Mm.
Ganito, ganito, ganito.
Mm.
Ba't ba naman kasi ganyan ang ugali niya? Ganito siya, ganyan niya.
Mm.
Iwasan po natin kasi in a way parang sinisiraan mo yung isa mong anak sa kapatid niya.
Mm. Mm.
Parang ganon. Dapat iwasan natin yon. Kung naiinis ka dun sa isa, sa husband mo na lang or sa wife mo sabihin, wag dun sa kapatid niya.
Mm. Correct, correct.
Kasi syempre, magkakaroon ng thinking yung kapatid niya, ay, oo nga, ganun pala talaga, ganun pala yung kapatid ko. So parang feeling niya, meron na rin siyang right na awayin yung kapatid niya or pakitaan ng hindi maganda yung kapatid niya.
Mm. Mm.
Kasi nga, ikaw mismo, sa'yo na nanggaling, 'di ba?
Mm.